Guys, pagpasensyahan nyo na yung mukha ko dyan. Talagang ganyan na yan. Medyo nakasimangot nga po ako dahil pagod na pagod sa biyahe. At yan, nagbabiyahe po kami. Papunta kami na South. Magkakandak po kasi kami ng inspection, guys. At tingnan nyo nga, pagka ganyan po talaga yung ating itsura, ay alam na, gustong-gusto nang matulog. Ewan ba guys, gustuhin ko mang matulog eh, hindi po talaga ako makatulog. Kasi alam nyo ba, may katabi ako dyan na sobrang daldal guys. At sumasakit nga yung ulo ko. Pinipikit ko na nga lang po yung aking mata, pero yung diwa ko guys, igising na gising. At ang haba nga po ng aming binyahe. Kita nyo, maganda pa yung aming tanawin. Oh, di ba? Oh, puro punong kahoy pa yan guys na super green pa, magandang tignan. Sarap talaga ng simoy ng hangin dito sa bukid. Pagka ganitong tag-init nga po, tignan nyo, parang wala rin, parang hindi mo mararamdaman yung init guys dahil medyo malamig nga po. Lalo na siguro pagka dumating na yung tag-ulan. Talagang makikita mo yung ganda ng nature sa paligid. Talagang yan po kasi yung mga unang-unang nagugustuhan ng ating mga turista, yung ganda ng nature. Yung alam nyo na pagka marami tayong problema, eh gusto natin pumunta sa lugar na kung saan itahimik at makakabawas ng ating mga iniisip guys. Alam niyo po ba na nandito tayo ngayon sa Tabon Cave? Wow! Yan, kasama po natin yung ating mga kaibigan dyan guys. At syempre, in-invite tayo ni Mayor para pagbisita dito sa kanilang tourist spot. Tignan nyo nga guys, oh, malapit lang pala ito sa dagat. At alam nyo ba na first time lang natin na pumunta rito. At thank you naman kay Mayor dahil kung di dahil sa kanya guys, eh, hindi natin makikita ang ganda rito ng Tabon Cave. Pagka gusto nyo po palang pumunta guys, eh, pwedeng pwede po dahil meron po tayong mga tour guide. At pagka kukuha po kayo ng tour or magpapabook kayo, eh, kasama po ito sa package. Kaya yan guys, pagka pumunta kayo dito, magpabook na kayo. Meron nga pong registration yan dyan. Pero sulit naman po pagka pumunta kayo dito guys. Ang ganda oh. Kita nyo naman. Super ganda. At meron pa nga po yan guys. Kaya lang hindi tayo makakarating doon sa isla. Kailangan po kasi sumakay ng bangka para makatawid tayo doon sa kabila. Dahil nga nagmamadali rin tayo guys. Nagsaglit lang po tayo dito dahil meron pa po tayong pupuntahan at medyo humahapon na nga po. Talagang as in, siningit lang natin yung ating oras. <laughs> Para kahit pa paano nga guys, eh, masilip or makita rin natin ang ganda ng Tabon Cave. Kasi alam nyo guys, taga rito lang rin tayo sa Palawan. Pero saan ka? Taga rito nga sa Palawan eh, <laughs> ignorante pa sa mga pasyalan dito sa ating lugar guys. Dahil lumaki na nga lang po tayo na bago lang po ako nakarating dito guys. Eh, maliit pa lang po tayo. Lagi na nating naririnig itong Tabon Cave. At yan, lumapit na nga po tayo dito. Tiningnan natin ito yung sinasabi nilang mahabang tulay. Pero bago ako pumunta dun guys, eh, Ninamnam ko muna rito yung ganda sa tabi ng dagat dahil kung mapapansin ninyo, eh, halos wala pong tao, di ba? Pero napakalinis ng area. O, sarap mag-ikot-ikot guys. Pagka may problema ka, pwede ka rito. O, nakakapagpa-relax at makakalimutan mo yung mga nagpapaiyak ng iyong puso. <laughs> Pupunta po tayo doon sa may tulay para makita nyo rin at may kasama rin ako na first time na makarating dito. Ito nga po pala ang tawag nila guys. Welcome to Awat-Awat. Ibig sabihin, Awat-Awat Boardwalk. Wow, parang bye-bye siya guys.
Ala, grabe, ang ganda.
Oh, maganda ang tulay nila, napakahaba.
Wow, may pag-ganon.
Super ganda. At yan, may kasama ko dyan guys na nagtitaping.
Wow.
<laughs> Mga artista. Nagtitaping ang aking mga kasama. At yung iba po kasi, yung iba kong kasama guys is nandun sa loob ng museum.
Magpa-picture tayo? Oo.
Pero mas pinili natin dito dahil madalian nga po.
Ah, tara.
Mas gusto ko makita dito sa tabing dagat. <laughs> Oh, ang ganda po, di ba? Kaya lang walang mga tao. Dahil, yan guys, kaya ganyan, makikita ninyo super ganda at napakalinis. Dahil po may mga tao po nagmi-maintain yan dito. Taga rito lang rin po sa kanilang munisipyo ng Quezon. Yan. Yan po yung aking kasama, naglalakad. Alam niyo po ba na umuambon na? Kaya sabi namin, eh, bilisan na at sulitin na, ang dapat sulitin. <laughs> Buti na nga lang po pala guys, inauna kaming tumingin dito sa gilid ng dagat dahil kung inantay pa namin sila at nakisabay kami na pumunta doon sa loob eh. Hindi kami makarating doon guys sa gilid ng dagat. At alam nyo naman na mahilig din tayo mamasyal at madali tayo maka-appreciate guys ng ganda ng ating kapaligiran. At yan nga po, after nga po namin doon sa labas dahil umaambo na, eh, no choice na, pumasok na po kami dito. Kita nyo naman, oh. May pa-posing-posing pa ang inyong mga lola dito sa loob guys. Dahil mga first timer nga. Yan, malayo po kasi ito guys. Wala po kaming service na pagka kami lang pupunta dito. Buti na nga lang ipinayagan po tayo at si Mayor po mismo yung nagpapunta sa atin dito guys. Pero alam niyo po ba na ayan, marami pong mga security dito at mga empleyado na nandito sa loob. Inassist lang nga po nila tayo at sinamahan nila tayo doon sa loob-loob pa talaga guys. <laughs> Buti na lang po talaga eh may mga tao rito dahil timing nga po guys, super tahimik dahil solong-solo natin ang kabuuan ng area na ito. Oh, super gaganda at wow. Yan, yung ating mga nasa board na pwedeng sumagot sa mga katanungan ninyo guys. Pwede nyong basa-basahin yan, talagang marami kayong matututunan. Kasi kung ako lang guys, i-slide lang po yung pwede kong may kwento sa inyo dahil hindi ko rin po alam yung mga kabuuan na kwento dito sa loob ng Tabon Cave. Basta ang alam ko lang guys, ito yung kuwebang Tabon Cave or yung mga yungib sa Tabon ay yung mga kumpol na kuweba sa Palawan dito sa Pilipinas. Kilala ang mga kuweba na ito dahil sa pangingibabaw na panakip ng bungo ng taong Tabon na meron ding 22,000 taong gulang na. At alam nyo ba, na-discover ito guys, Yung kuweba ni Dr. Robert Fox. Siya po at ang kanyang grupo na nagmula pa sa Pambansang Museo ng Pilipinas, guys. Sinasabi nga po na mayroon ng kalahating milyong taon ng gulang na pinamahayan sa loob ng 50,000 taong nakalipas. My God! Grabe na rin yun, guys. Sobrang tagal na. Itong araw po yung Tabon Caves, guys, ay binubuo ng araw po ng mga natuklasan ng mga kuweba. Ito nga po pala yung Tabon Caves ay pinangangalagaan or pinamamahalaan, guys, ng mga tao or sa publiko ng mga personnel or dito guys sa local government ng munisipyo ng Quezon. Habang nag-iikot-ikot nga po ako guys, nakita ko nga po itong dalawa. Eh, bay, enjoy na enjoy sa kanilang mga video na pinapanood. Yan guys, yung mga kuha nila eh, talagang in-edit-edit nga po nila at talagang meron silang mga bagong natutuklasan. Kaya happy-happy ang dalawa at ako'y natutuwa rin para sa kanila guys habang pinapanood ko sila. Alam niyo po ba na hindi na rin kami nagtagal dahil nag-ambo na. Alam niyo naman na buong maghapon tayo nagpainit. Buong maghapon po tayo nagbiyahe. At ayan, panay nga po ang akyat, baba, akyat, baba natin sa sasakyan. Talagang nakakapagod rin guys. Hindi nga po tayo nagtagal doon sa Tabon Cave dahil may mga pupuntahan pa po tayo. Kaya isa rin po guys, kaya umalis na tayo. Umulan na nga po. <laughs> Pupunta pa po kasi tayo dito sa Rizal, Palawan. O yan na nga po yung monumento ni Rizal. Kung makikita ninyo guys, ayan. O, yan ang nagsisimbolo na nandito na tayo sa lugar ng Rizal, Palawan. O, napakagandang lugar din guys, di ba? Marami pa siyang mga punong kahoy. Yun nga lang guys, yung lugar na ito ay nandito talaga sa dulo-dulo, dulo ng Palawan. Kailangan pagka pupunta ka po dito ay meron kang service dahil nga po sa tingin ko guys, parang ang hirap makahanap ng sasakyan or public vehicle na regular nagbabiyahe dito. Sa tingin ko lang guys ha, pero sa akin lang naman yon. Dahil marami na nga pong nakatira dito, siguro naman eh, meron din po silang mga kanya-kanyang mga sasakyan. Kaya marami na rin pong nakatira dito. Marami na rin pong mga estudyante dahil malapit lang po yung school. Parang bayan na rin siya guys. Yun nga lang malayo po talaga. <laughs> Dahil pagpunta nga po namin dito kanina guys, yung daan rough road pala. At yan. Oh, kung mapapansin ninyo. Pero may part na sementado na rin guys. After nga po namin dito guys, eh meron pa yata kami pupuntahan mga siguro dalawang station pa para matapos po ito. Kaya malamang eh baka gabihin tayo sa ating daan.